Ah, hello mga idol, hello mga idol, ah, magandang magandang gabi. At shout out doon sa mga wala namang pera pero umuwi ng bahay, ipasuray-suray dahil sa sobrang kalasingan. Alright, para sa inyo to. <laughs> Ang hilig mong magyayang uminom, hindi ka naman nabili. Ang lakas mo pang mamulutan, mauwi ka pa sa ating inuman. Ang kapal din naman ang iyong mukha. <laughs> Oh, shout out sa mga ang hindi mag-light, sigurado mahilig sa <laughs> mahilig sa tapat. <laughs>